Hello! For today's video, sasakay tayo ng ISKITS or skates. Ito yung isa sa mga pangunahing mode of transportation dito po sa Calauag, Quezon. Ayan, ito si Kuya yung sasakyan namin. So, dalawang uri pala ito. Yung nakita nyo kanina, di motor, at ito, di padyak. So, ang di padyak, syempre, mas matagal. Sa nakikita nyo, galing sa terminal, ang dami talagang home along the riles. Pero pagdating mo sa unahan, kukunti na lang. Of course, na-curious ako bakit ito tumatakbo sa riles. Dahil pala dyan, biring. Kanang first time nato mosakay og ISKITS, guys, maigno po diay ta. Tara, samahan nyo kami kung hanggang saan kami makarating. Ang saya-saya pala. Pero habang binabaybay namin, meron kaming nakasalubong. At sabi ni Kuya, dapat kami ay bababa dahil ang policy nila at napagkasunduan na ang lahat na dipadyak ay magbibigay daan dahil ito ay magaan lamang ikumpara sa motorized. Kaya ayan, bumaba kami at babalik uli, sakay uli, ganun lang yun. Of course, dahil wala nga sa atin, gusto talaga nating ma-experience ang pumadyak. Ayan, nag-try talaga tayo na tayo ang pumadyak. Mahirap din pala, lalo na pagpaakyat. Pero, ang saya-saya ng experience. Para sa inyong kaalaman, ang ISKITS or skates ay meron na nung nag-operate pa ang tren o ang Philippine National Railways. Kaya lang, dumami na ito nung huminto na ang operasyon ng tren. Kaya nga may dipadyak, ito ang original at ngayon motorized na kasi nga upgraded na rin sila, di ba? At ito ay isa sa pangunahing transportasyon upang makarating ka sa karatig barangay at bayan. Sobrang saya ko talaga sa experience at doon ko napatunayan na mahirap palang maging isang skits driver. Kanang panington jud ay hangtod Bugan, guys. Tiyaw mo nang pila ka kilometro ilahang daganon. Unya di padyak. Of course, disadvantage talaga sa kanila na di padyak compared sa motorized. Tinanong namin si Kuya kung magkano ang kita niya araw-araw. Sabi niya, nasa 400 to 500. Magdidepende ito kung marami ang luluwas. Talaga namang di ko makalimutan ang experience na ito. Kaya kung makagawi kayo dito, try nyo na rin. Thank you, Lord, sa magandang panahon at magandang tanawin habang kami ay lumalakbay. Thanks for watching!